Ayan yung uh, ko. Uh, first first lead ni Paling West. First pero ra man sikad. <laughs> first Mading na sikad right? na First na ada sikad. Sa bagong lipat sa bagong teritoryo. Ayan. Native na native. Presko preskong presko. Ayan. Uh. Ayan, sun to be ka amazing lifestyle. Ayan, amazing na si Madam Lin. Ayan, maraming salamat Mading Lin sa pag-try ng amazing uh, lifestyle. lifestyle yeah. Amazing lifestyle yan. Yeah. Okay. Okay. So, salamat at sana salamat uh, maging ka-amazing yan. Madam Belen, ah, si Mading Lin, ah, ka-amazing na natin. <laughs> salamat mo sa pag-atod.